Hello, trending people! Maligayang pagbabalik sa Pinoy Hugot TV, ang iyong pinagmumulan ng pinakabagong nakakapanabik na mga update sa iyong mga paboritong celebrity. Ang spotlight ngayon ay walang iba kundi ang makinang at mahuhusay na si Belle Mariano. Si Belle Mariano, isa sa pinakamaliwanag na batang bituin sa Pilipinas, ay opisyal na naging pinakabagong ambasador ng World Vision, isang pandaigdigang organisasyong makatao na nakatuon sa pagsuporta sa mga bata at komunidad na nangangailangan. Ang partnership na ito ay nagmamarka ng isang malakas na pagkakahanay ng layunin dahil si Belle ay palaging kilala hindi lamang para sa kanyang kagandahan at talento, kundi pati na rin sa kanyang pakikiramay at pagiging positibo. Noong nakaraang linggo, buong pagmamalaking tinanggap ng World Vision si Belle Mariano sa kanilang pamilya. Ang pinakamamahal na aktres ay dumalo sa kanyang unang opisyal na kaganapan sa organisasyon at tulad ng inaasahan, ito ay isang buong bahay. Ang mga kasosyo at taga-suporta ng brand ni Belle ay buong lakas na lumabas upang suportahan siya, na nagpapakita ng napakalaking pagmamahal at paghanga ng mga tao para sa kanya hindi lamang bilang isang tanyag na tao, kundi bilang isang taong may mapagbigay na puso. Sa panahon ng kaganapan, nagningning ang masayang espiritu ni Belle. Ang kanyang pagtawa, kadalasang inilarawan bilang sinikat ng araw sa tunog ang nagpapaliwanag sa venue at nagpainit sa puso ng lahat ng naroroon. Ang bubbly energy ni Belle Mariano ay hindi maikakaila na nakakahawa, ginagawa siyang perpektong akma para sa isang layunin na nakasentro sa mga bata at pag-asa. Napansin din ng mga tagahanga ang isang nakaistilong update: nagdebut si Belle Mariano ng isang makinis na bagong kulay ng buhok na bumalik sa kanyang natural na itim. Ang bagong hitsura ay iniulat na paghahanda para sa isang paparating na proyekto na kilala bilang si Paping Belle. Mabilis siyang pinuri ng mga netizens at tagahanga na nagsasabing ang itim na buhok ay umaayon sa kanyang mga tampok at nagtatampok sa kanyang kakisigan. Sa patuloy na pag-evolve ni Belle bilang isang artista at public figure, isang bagay ang nananatiling pare-pareho, ang kanyang tunay na pagmamahal sa iba. Ang pagkakasangkot niya sa World Vision ay isa lamang patunay sa uri ng role model niya, isang magandang babae na may magandang puso. Hindi na kami makapaghintay sa mga opisyal na post at update mula kay Belle at World Vision. Kung ang kanyang unang kaganapan ay anumang bagay upang pumunta sa pamamagitan ng napakaraming dapat abangan. Nasa screen man siya, nasa charity work, o simpleng kumikislap ng sikat na ngiti, patuloy na binibigyang inspirasyon ni Belle Mariano ang kanyang mga tagahanga at pinapataas ang buhay ng iba. Manatiling nakatutok sa Pinoy Hugot TV para sa higit pang mga trending na kwento tungkol sa iyong mga paboritong bituin.